Narito na ang nagbabagang resulta ng 5 PM draw.
Araw ng Lunes, January 8, 2024.
Para sa 2D Lotto,
30, 28 in exact order.
Para naman sa 3D Lotto,
7, 3, and 4 in exact order.
Congratulations sa mga nanalo. Huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like para updated kayo sa mga susunod na draw. Maraming salamat at magandang hapon.